Ay, ito ang mataba. Tingnan niyo dali. Oh. Tingnan mo yung aligi. Oh, ang sarap. Ang sarap ng aligi. Grabe. Tingnan niyo guys. Mm. Tingnan niyo guys. Oh. Sarap ng aligi. Kulay orange talaga. Ito yung masarap. Oh, tingnan niyo. Oh. May putik siya, oh. Sa may ano niya. Tanggalin lang natin to para pag iluto na natin, malinis na siya. Tingnan nyo guys, napakataba, grabe. Oh guys, oh, tingnan nyo, oh. Taba, oh, kulay orange talaga. Sarap nito, oh. Pagkataan ko to. Tingnan mo, tingnan mo, oh. Tingnan nyo guys, oh. Tingnan nyo. Wow, ang kapal ng aligi, grabe. Ang kapal, ang kapal talaga, oh. Taba ng ano nyo, oh. Yung aligi, kulay orange talaga, oh. Yan, sarap. Lagyan ko yan ng malunggay. Luto na yan siya. Kanina pati. Tanglad lang at saka sibuyas, din luya yung hinalo ko kasi <laughs> yun lang ang meron ako. Sami ka dito malunggay sami. Ang sarap. Alimango, sariwang sariwa. Lagyan na natin ang malunggay. O, di ba? Healthy. <laughs> High blood lang. Awesome. Sarap na siya. Kunting kembot na lang. Maluluto na siya. Diba? Malunggay. Ang sarap. Lutuin lang natin ng mga ano, para medyo maluto-luto yung malunggay. Hindi naman masyadong ano. Ayan. See? Ang taba ng alimango. Huli to ng kuya ko kanina kasi pumunta kami doon sa bahay ng nanay ko at saka yung tatay. Kung saan sila nakatira. Kung saan ako pinanganak, doon doon ako lumaki. Kasi pag pangdagat yung ano nila, yung trabaho. Magdadagat yung parents ko. Hmm, luto na yan siya. Luto na siya.